Hello guys, good morning, oh, good evening sa ating lahat dyan, no? Magandang buhay sa ating lahat. Have a nice day. Ang uh, kumusta naman tayo, no? Nandito na naman ako. Nagpunta kami ng Wahoo kasi naghanap kami ng ano dyan, <clears throat> uh, biscuits para ano, para pag break time mayroon kaming i-partner namin sa kape. Kaya naghanap-hanap kami dyan ng mga mura na biscuits kasi ang grabeng mahal dito guys. Kaya wag mo lang natin i-convert sa piso ang, ang dollar dito. Mm. Kaya, <clears throat> ay sorry po, naging inuubo kasi ako, I'm not feeling well ba. Tapos yun, naghanap-hanap kami dyan. Ikot-ikot kami, nagtingin-tingin kami sa ano, nagpunta kami dyan sa ano, Philippine product. Pero before pa kami nagpunta dyan, nagbili kami ng mga gulay-gulay namin doon. Tapos hinahanap namin yung biskwit na gusto namin, yung masarap at saka mura din siya, no? Uh, kaya nagtingin-tingin kami pero na ano lang, naubusan sila ng stock kaya <clears throat> tingin-tingin lang para ano, yung may ano kami dyan, no? Uh, mabili. Mga chocolate man yan. Oo, masiaw jud ang akong ubo ana sa chocolate. Kaya nag-ikot-ikot kami dyan, nagpunta kami sa ano, mayroon ano dito guys sa Wahoo, mayroon siyang Philippine product, lahat ng mga items nandito, yung mga pagkain sa galing sa Pilipinas. Uh, yung mga bagoong, mga basta mga atabliya na may ano dyan, may mga ano dyan, kakao. Pero ang mahal naman guys, pati ang juice na ano, tank, mahal na pala, no. Ano na yung tank dyan, oh dyan, nag-ano kami, nag-ikot-ikot kami dyan. Papunta kami sa dulo na walang <laughs> hanggang, joke. Andoon sa ano guys, sa dulo ang Philippine product dyan. Ayun, yun, yun, ayun, yun. Ikot-ikot kami dyan, oo. Ang laki kasi dito ng Wahoo guys sa ano, Zero Soup. Mm, Zero Soup Brunei. Yan, nakita na namin. Yan, nandyan na ang mga Argentina, yung mga ano, yung mga piwi, yun. Andyan na lahat dyan, mga ano, mga Oishi, oo, mga bihon na galing sa atin, oh, yun, yun na, mga dingdong, oo. Andyan na lahat dyan, mga pagkain na Skyflakes galing sa ating mga Rebisco, yung Skyflakes na may palaman, oo. Dyan na lahat. Pero pagdating dito guys, mahal na pudpud siya kasi dollar na siya eh. Hindi na siya ano eh.
Kaya, yan lang ang ating ano guys, no, for today's video guys, no. Uh, mag-ano na lang tayo dyan. Tapos <laughs> ay turo-turo yung kasama ko sa ano, yung ano, paa na lang tinuro. <laughs> Yan guys, <laughs> joke lang guys ha. Tapos yun na, oo. Andyan na kami, nag, nag ano, nagtingin-tingin kasi ki-convert namin sa piso, mahal pala no. Oo, kaya nagtingin kami dyan, oh, may dingdong pa eh. Oo. Oh, guys, yan. Oh, yan, tabliya yan guys. Galing yan sa atin. Yan, yung choco-choco na pangalan, no. Pero sa atin tabliya, guna ay social choco-choco. Oo. Yan na guys na, oh, for today's video guys. Salamat kayo sa inyong mga support kahit isa, dalawa, tatlo lang kayo. Nagpasalamat ako dako sa inyong lahat, no. Oh, yun. Yun lang ang ating ano dyan, voice over over flower. Oo. Pero hindi pa kayo ko medyo marunong mag voice over. Yung mga naay mga emoji-emoji, hindi pa ako marunong dyan. Oo. Yan lang guys ha. Salamat sa inyong panonood at sa pag-like. Oo guys ha. Thanks for watching sa lahat. Salamat. God bless. And then, nagtingin-tingin pa yung kasamahan, kasama ko. Kasi gusto pa siyang bumili ng top cake. Yan oh, naghati kami dyan kasi hindi pwedeng hindi hatiin kasi ano, mahal pala no. Oo. Kaya nagtingin-tingin kami dyan ng ano, oh, diba? Mayroon ganyan dyan, mga cheese ring, mga potato chip, mm, yung galing sa atin na tomato paste. Oh. Yun lang guys. Mm. Hindi pa, wala man akong masabi <laughs> guys sa akong voice over flower. <laughs> Yan lang yung ano namin dyan ha. Yan, patingin-tingin lang mi kasi tiningnan lang namin ang mga mabili na.